Magandang araw po mga kaibigan. Welcome pong muli sa aming munting backyard para sa isa na namang episode. Katatapos lang po naming magpakain sa kanilang rasyon sa umaga at nalinis na rin ang mga kulungan. Today's episode ay kumustahin naman natin ang isang buntis na malapit ng manganak sa kanyang ika-108 days na pagbubuntis at pansinin natin ang mga pagbabago sa kanyang katawan. Nakahiga na ang isang mama pig pagkatapos kumain. Hindi na siya nakakatagal ng nakatayo dahil parang mabigat na ang kanyang tiyan at hinihingal. Normal lang po ito dahil busog at parang mabigat ang dinadala. Ang katabing inahin naman ay medyo nakukulangan sa kanyang rasyon dahil parang naghihingi pa ng pagkain. Buntis na rin po ito na nasa less than 2 months sa kanyang pangsyam na parity. Halos masikip na sa kanya ang paanakan dahil sobrang laki na ng kanyang tiyan. Ilang araw na lang ay schedule na siyang mag-labor at manganak. 6 na araw na lang ay ang ika-114 days, pero hindi po natin malalaman kung anong araw talaga siya manganak. Maaaring mas maaga o lalagpas pa basta nasa range na 109 days hanggang 119 days. Mas namuo na ang kanyang panggatasan, may pamamaga at pamumula na rin sa kanyang ari tanda na malapit na siyang manganak. Medyo excited na rin kami para sa mga bagong piglets at sana ay malulusog sila. Ang rasyon simula bukas ay babawasan na namin dahil baka lang na mas maaga pa sa 114 days kung manganak para hindi siya masyadong mahirapan. Malakas na rin gumagalaw ang mga biik sa loob. Nakakasaya lang ng ating loob dahil minsan kahit pagmasdan lang namin ang tiyan ay makikita ang mga paggalaw nila. Kahit marami tayong mga challenges sa pag-aalaga, kapag nanganak at healthy ang mga biik ay napaka-rewarding po sa atin, sa awa ng Diyos. Sa mga sinundan na videos ay nakapag-deworm at bitamina na po kami ng iron vitamins sa Mama Pig para may pabaon tayong bitamina sa kanya at lakas sa araw ng panganganak. Makakabenepisyo rin ang mga biik sa loob para walang parasites at may bitamina na sila habang nasa loob pa. Nakahanda na rin ang mga gamit at mga gamot na kakailanganin sa araw at pagkatapos manganak. Katulad ng antibacterial, oxytocin, bitamina at marami pang iba.
Ang inyong natunghayan ay base lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong ibinahagi. Hanggang sa muli, daghang salamat sa inyong oras sa panunood at happy farming po mga kaibigan.